Good evening po mga ka-Handy Beny. Ito po si Handy Beny. Medyo matagal na po akong hindi nakapag ano ng content. Ito po, nagsisimula po ako uli. Sinubukan ko pong bumili nitong isang maliit na lata nitong HEALYN CANXI Gold. Ito po yung gatas na ina-advertise nila Niño Muhlach at ni Bembol Roco, nila Giselle, mga celebrities po na nag ano nito, <clears throat> nagpo-post sa Facebook na magaling nga daw po sa sakit ng kasukasuan. Kaya ito po, kahit na medyo may kamahalan, eh sinusubukan ko pong bumili. Ang bawat isa po nitong maliit na lata is 990 pag isang piraso lang ang binili mo. At plus shipping, umabot po ng 1,120 ang naging binayaran ko dyan sa isang maliit na yan. Ito po ang HEALYN CANXI Gold. Ito nga daw po ay nakakatanggal ng sakit ng mga kasukasuan sa mga seniors. Binili ko po ito upang masubukan sa aking sarili kung magiging epektibo. At kaya ko naman po tawag nito, kaya ko naman po ibinilag para po kung sakaling maayos at maging maganda po sa aking pakiramdam, eh mai-testimony ko po sa inyo na bumili kayo at totoo pong nakakagaling. Yun po eh kung tuloy-tuloy po ang magiging inom ko. Medyo mabigat nga lang po dahil may kamahalan. Kaya sana meron din <laughs> makapanood nito na medyo nakakaluwag, eh baka naman na <laughs> ma-sponsoran ako kahit na isang lata lang para tuloy-tuloy ang aking pag-inom. Eh, senior na rin po ako at wala na rin akong hanap buhay, kaya mabigat din po. Pero sa kagustuhan ko pong masubukan at naway mapagaling o mapatanggal na itong gatas na to, yung aking nararamdaman, eh susubukan ko po. Kita nyo po yung aking daliri, baluktot na. <laughs> Eh, hindi ko naman po inaasahan na yung baluktot kong daliri ay gumaling dito. Ang sa akin lang po, yung matanggal yung sakit ng mga kasukasuan ko. Kasi sa pagtulog, hindi ka makatulog ng diretso dahil pag gumalaw ka, sumasakit.
Eto nga, tinitignan ko yung direction kung paano, ano. Ang sabi dito sa direction is 5 times na scoop, isang basong gata, isang basong tubig na maligamgam o mainit, tapos equals isang boteng gatas, isang basong gatas na yun na inumin mo. Pero ako hindi po 5 times yung scoop na ginagamit ko kasi baka hindi po umabot ng isang linggo, eh wala pa akong pambili. Kaya 3 times lang po muna yung aking ginagamit sa bawat inom ko. 3 scoop lang po ang ginagamit ko para umabot ng isang linggo. Hopefully, bago matapos po yung isang <laughs> linggo, eh meron na po akong pambili. Eh kasi wala rin naman po akong trabahong permihan. Umaasa lang po ako dun sa may nagpaparepair, ganoon. Pag wala, wala. So hopefully, meron na makapanood nito na may nakakaluwag, eh baka naman po <laughs> ma-sponsoran. Ito po at nag-init ako ng tubig para makapag-prepare po sa aking unang pag-inom. Ito po ang aking kauna-unahang pagtitimpla nitong gatas na HEALYN. As gabi po ngayon, every gabi ko po iniinom bago matulog para at least talagang tumatalab yung ano nung gatas sa katawan dahil nakapahinga. So ayan po at kumukulo na yung tubig. Pagka medyo kumulo na, yan, patay na siya. Nag-automatic na po siya. Sinasali ng isang baso. Ayan. Ingat lang at kumukulo yung tubig. Ito. Ayan yung gatas. Bubuksan ko pa lang. Di nyo napapansin, iisang kamay lang ang ginagamit ko kasi yung isa, yung camera hawak ko, sa isang kamay naman eh yung cellphone ko. Wala kasi akong stand. Kaya pasensya na po kayo sa quality ng aking video at hindi naman po tayo professional. Ito naman po yung ginagawa ko lang para na rin po sa kaalaman ng mga senior na katulad ko o sa mga anak ng mga senior na makakapanood nito, eh tignan lang po natin at subaybayan nyo po kung ano po ang magiging reaksyon nitong gatas na to sa aking katawan. So pag naging maganda po, eh, umasa po kayo na aaraw-arawin ko, na sasabihin ko, bumili kayo na itong gatas na to at epektibo po. So kahit wala pong bayad, <laughs> kahit walang ano sa akin ng may-ari na itong gatas na to, ito po ipro-promote ko kapag naging epektibo po sa aking katawan. So sa aking mga subscriber na hindi umalis, so marami pong salamat ha. Sa subaybayan nyo lang po itong aking muling pagbablog at naway masundan pa itong <laughs> gatas na ito. <laughs> Nag-iisa lang po kasi talaga at yung binili ko po rito ay talagang kung saan pa nanggaling. Actually, ang tagal ko na pong binalak na mag-order niyan eh. Eh, dahil sa pag umu-order ako, tas tatawag sa akin, eh wala akong hawak na pera. <laughs> Eh, nakakancel ko pa. So, nakakahiya man eh, kesa sa ihatid dito nang wala akong pera. So, ayun nga. At awa ng Diyos, kahit isa nakabili po ako. Ito, patulog na po ako kaya iinumin ko na po siya. Ayan nga, mainit pa kaya pa konti-konti lang po yung aking pag-inom. Mainit pa yan eh. So, every gabi po, every night po, iniinom ko. So, araw-araw po, i-vlog ko yan. At pag sa pagsubaybay nyo po, eh, malalaman nyo po kung anong magiging reaksyon sa aking katawan. So, salamat po sa inyong panonood hanggang sa dulo at umasa po kayo na bibigyan ko kayo ng feedback kung ano po ang magiging resulta nito sa aking kalusugan. At hopefully, maging maayos po at para naman po kayo, eh, masubukan nyo rin. So maraming maraming pong salamat sa inyong panonood at magkita-kita po tayo sa susunod na araw. Ayan, ubos na po. At marami pong salamat at magandang gabi sa inyong lahat. At see you po bukas uli. Pagka ano ka, maraming salamat.